Samahan niyo ako magluto ng aming dinner. Papakulaan ko lang muna itong tubig kasi magagawa muna tayo ng mashed potato. Ayan. So, ayan na, kumukulo na. Maglalagay lang ako ng isang kutsaritang asin para mamaya may lasa na yung patatas. Hiniwa ko lang siya ng ganyan kaliliit para mabilis lang siyang lumambot. Lulutuin ko lang itong mga patatas hanggang sa maging fork tender siya. Ayan, okay na siya. So, dito natin lalagay. Habang mainit pa, lalagay ko na yung butter. Ito lang yung natira kong butter eh. Siguro mga 4 tablespoons yan. Ayan, imamash natin. So, gradually lang yung pag-add ko ng milk. Dalawang egg yolk. Imimix ko lang mabuti. So, isi-set aside ko lang muna to. So, ngayon, magsosaute tayo. Dadasalan ko para mas sumarap. Lalagay ko na itong ground beef. 500 grams to. So, ayan, lumalabas na yung mantika niya. Sa sides. Okay, ito na siyang haluin. So, habang ginigisa, maglalagay na ako ng pepper. Konting salt. So, nagsisizzle na siya. Pwede ko nang ilagay yung sibuyas. Haluin ko lang saglit. And then, isusunod ko na rin dito yung bawang. Medyo bongga yung bawang ko. So, very aromatic na siya, no? Lagay na natin yung ating mga padagdag na pampalasa. Rosemary, medyo dudurugin ko. As if madudurog siya sa ganito, no? Thyme. Isang ganyan lang. Ang bango. Kapag ganyan na, naaamoy niyo na lahat ng bango. Yan, ilagay na natin yung tomato paste. Yan. Maganda kasi yung sinasama sa gisa ang tomato paste para nababawasan yung acidity niya, tapos lumalabas yung natural sweetness. Kung meron kayong beef broth, mas maganda. So, 1 1/2 cup ng water yan. Tapos, maglalagay na lang tayo ng beef cube. Susunod ko na rin itong mixed vegetables. Ayan. Ano to? Frozen vegetables. So, sisimmer lang natin to hanggang sa medyo mag-reduce yung kanyang sauce. Ayan. So, bago pa siya mag-totally matuyuan, maglalagay tayo ng cheese. Any cheese na gusto nyong ilagay na available sa inyo. Sa akin kasi meron ako ditong shredded cheddar. So, maglalagay ako ng cheddar cheese.
And maglalagay din ako ng parmesan cheese. Ito optional lang naman kung meron lang kayo. Masarap kasi medyo cheesy. So ngayon, nandiyan na yung mga cheese. Ilalagay naman natin yung bell pepper. Ayan. So yung bell pepper talaga, <laughs> nabubulol ako. Nilalagay ko yan sa last. Dahil lulutuin pa naman din natin to mamaya sa air fryer. Kung meron kayong oven, pwede rin to sa oven. So ayan, off ko na. And then ready na siyang i-assemble together with the mashed potato. So dito natin nalagay sa baking dish na aluminum. Yan. Ito yung kasya sa air fryer ko eh. So kung ano man yung size ng air fryer nyo. And then yung mashed potato, ilalapat lang natin. Kung gusto mo makapal yung mashed potato mo, go! Kuha ka lang ng fork para may andar. Ideally, pwede rin itong pang benta. Yan. Lagyan natin sa ganyan. So, ibibake ko lang siya sa air fryer ng 25 minutes over 180 degrees. Ito na, tikman na natin. Oh. Init pa. Oh my God, ang sarap. Try nyo na to, moms. Sigurado magugustuhan nyo ito, tsaka ng mga anak ninyo. Mas maganda sana kung gagamit kayo ng mozzarella cheese para may mga paandar na stretchy, di ba?